Ereka. 50%, 1.7. Oh, 5,000. So guys, nandito kami sa showroom ng mga iba-ibang klase daw.
Daddy, bili mo ko laruan ah.
Tingnan natin sa loob. Yan guys, tara.
Bili mo ko ah.
Ha?
Bili mo ko.
Okay. <laughs> Tara, tara guys. Punta natin.
Bili mo ito.
Ito yung mga ano, ang dami oh. Ay, may mga kutsara oh. Ayan guys oh.
Ano pa oh? Pang boxing. Pang bato bato pick.
Oo. Ah, ito mga laruan oh.
Ito.
Ayan guys oh. Ang binibenta, ang dami oh.
Ah, favorite ko yan, Daddy eh.
May mga kotse pa oh.
Daddy!
Ah.
Dala.
Tanong mo magkano?
Ito gusto ko.
Eh, ang dami guys oh. Ang daming ano binibenta rito.
Ito. Daddy, ito gusto ko.
Warehouse to, warehouse. Bilyaran.
Gusto ko.
<laughs> Ay, mga tabo.
Please.
Ayan. Ala, ano, iba pang klase. May TV pa oh. Oh. Magkano? Ayun oh, may ano pa oh. La Germania.
Saan yung ano, yung panghigaan, yung didiklo, folded.
Di ko alam. Tanong mo kung ito, tingnan.
Magkano to, boss?
Ito.
Magkano?
90 sir,
90 oh. Di ba?
Daddy!
Pa.
Dala!
Ah, namimili na si Bunso. Namimili.
Daddy!
Ito pa oh, tingin ka pa rito, oh, mga truck oh.
Ayoko yan.
Ayaw ng truck.
Ito. Wala, iba. Ito lang meron.
Ano? Alin?
Ito.
Ay, ito lang. Isa lang. Ano pa? Ito, ito laro.
Wala na.
Ito, ito. Ito, malaki.
Ayoko yan.
Ito, malaki.
500 din eh. Maubos yung pera.
Ayaw mo? Eh, ayaw mo ubos pera ng Tito Contel? Hindi, hindi mo ubos pera ng Tito Contel. Sige na. Libre ka na nga eh. Ito, bowling. Gusto mo bowling? Ah, bowling.
Ano? Ito lang.
Saan?
Ay, wala na pala. Gusto ko.
Yan. Ito na lang. Basketball. Oh. Oh.
250 yan eh. 259.
Ayun, oh, kompleto, oh. Mm. Mm.
Ano ko bala?
Ayaw mo, sige, wag na.
Ito lang.
Ayan, ayaw niya guys. Ah, maano siya.
Ah, tara, dito na tayo.
Bilyaran ang gusto niya talaga. Okay.
Ingat ka.
Nasipa ako, sakit.
<laughs>
Mm. Ano pa?
May ba pa dito? Christmas tree!
Mm?
Christmas tree! Ayun o.
Ah, Christmas tree.
Di ko pa ko eh. Christmas tree na yan.
Mm.
Ito.
Ay, mga TV, oh.
Ito. Christmas tree.
Plancha. Ang dami oh. Mura dito guys kasi ano to, bodega to. Bilihan. Ayan oh, 3-2. 3-2 lang. 4,000. Ito. 1,800. 1,800 yung ano ng manok na Germania. Ayan ang chicken, no.
Daddy. Dala.
1,800 lahat. 1,800 lahat. Ayan. Shake. Ayan guys, nandito kami sa bodega. Ngayon, ito mga mura. Ito, binigay ng tito niya. 80 lang. 80. 80 lang.
Itong bata.
Tapos yan, upuan. Ayan guys, ang mumura ng mga binibenta rito.
Ito panghigaan. Ay, swimming.
Ito pang higaan.
Di ba pang swimming yun? Ay, Daddy!
Ayun oh, ang dami pa doon oh.
Ano si...
Ang dami pa doon. Ayan guys, ang dami oh.
Daddy.
Oh. Mga pang ano, baka meron dito, makita tayo rito guys. Oh. Ang dami, dami rito mapipili guys, kompleto lahat. Ayun ang mga ano, may cooler pa oh. Kompleto pang bahay. Mga kompleto kayo rito guys sa patinda. Sa pang negosyo, yan oh, kompleto. Pang negosyo. Ayan, may timbangan. Ayan guys oh, may mga timbangan. Ang dami oh. Electric fan, magkano natin. Tingnan natin kung magkano electric fan. Ito, 1-2. 1-2 lang electric fan guys eh. Ayan oh. 1-2 nakalagay oh. 1. 1-2. Ayan, mga ang dami ah. Oh, may mga kutsilyo pa. Nilibot ko lang kayo yan guys ah. Ang dami mapipili dito sa bodega. Sa Meycauayan, Bulacan to. Ayan, meron ito.
Ito dito.
Oh, wala na. May mga bola oh. Wala silang ano, mga laruan.
Payment lang ako.
Ito oh. Ito pa oh. 80 lang. 80. Tama ba ito? Ayun mga ano. Kompleto.
Dami, dami. Pambahay. Gamit sa bahay. Ayan, makakabuo ka nga ng bahay.
Oh, bumili.
Ayan. Oh. <laughs> Ano? Ano pa?
Wala na.
Mga mura yung mga ano, no? Mga bilihin, no? Oh. Ayan, ang dami, oh. Ang dami pipilian. Oh, matitibay yan, mga kapal. Pare.
Orocan to, bro.
Orocan. Oh, mura nga, pare. 80. Hanabishi, oh. Hanabishi pa, oh. 1.8. 1.8, oh. Rekta. 50%, 1.7. Ay, mga ano. Mga baso pa. Baso. Magkano? 17 pesos. Dami dito mga ano. Magkano yung TV rito? Tingnan natin yung TV, guys. Ayan, tingnan natin yung TV. Oh, 5,000. 5,000 lang yung TV. Pro Max pa, 10,000. Ito yung malaki. Magkano yung malaki? 12,000. Pro Max pa. Oh. 10,000 lang, guys, oh. 12,000.
Daddy, open lagayan ng pluto to.
Pro Max.
Lagayan ng pluto.
Lagay yung prutas.
Dito lang yan sa may yellow basket.
Ayan. Please subscribe ka mo.
Please subscribe, follow, and comment. Bye-bye!
<laughs> So guys, nandito na kami at napauwi na kami. At sana nasiyahan kayo. Please subscribe guys ha, sa aking YouTube channel yan na JOEYTVOFFICIAL yan guys ha. Maraming maraming salamat at nilibot ko kayo. Mga mura-mura dito sa Meycauayan, Bulacan. Warehouse to warehouse, bagsakan. Mga binibili rito, binibenta rin sa labas. So guys, see you next vlog ulit guys. Babush!